Kasabay ng pag-viral ng road rage incident ni Yanna Motovlog, isang hindi inaasahang epekto ang naramdaman ni Normie Garcia, isang kapwa motovlogger na kilala sa pagpapalaganap ng motorcycle safety at riding tips. Dahil magkahawig ang kanilang apelyido at parehong nasa industriya, si Normie ay hindi nakaligtas sa galit ng netizens. Ayon kay Normie, biglang dumagsa ang mga mensahe sa akin sa Facebook at Instagram. Sinasabi nilang isa raw akong walang modo at delikado sa kalsada. Hindi ko maintindihan kung bakit bigla akong nadamay. Ang ganitong kalituhan ay nag-ugat sa maling pagkakakilanlan, kung saan ang ilang netizens ay inaakala na si Normie ang sangkot sa insidente. Ang hindi inaasahang backlash ay nagdulot ng matinding epekto sa kanyang social media platforms. Ang kanyang official Facebook page na may mahigit na 200,000 followers ay biglang nawala ng engagement ayon kay Normie. Umabot ako sa punto na 100 tao ang nag-a-unfollow sa akin araw-araw. May mga sponsors pa akong nagtanong kung bakit daw ako nasasangkot sa kontrobersya. Bukod sa pagkawala ng followers, naapektuhan din ang kanyang kita sa sponsorships. Ang kanyang mga regular na partnerships para sa motorcycle gear at accessories ay tila nag-pause habang nililinaw ang issue. Tinatayang hanggang 500,000 ang nawala kay Normie sa loob lamang ng isang linggo matapos pumutok ang kontrobersya. Nagbigay ng opinyon si Normie sa mas malawak na epekto ng social media sa kanyang sitwasyon. Sa panahon ngayon, sobrang bilis ng impormasyon pero minsan sobrang bilis din ng maling impormasyon. Isang simpleng apelyido ang naging dahilan para ako'y mabash kahit wala akong kinalaman sa insidente. Upang labanan ang maling impormasyon, naglabas si Normie ng opisyal na pahayag sa kanyang social media accounts. Gumawa din siya ng isang live video upang linawin na wala siyang kaugnayan kay Yanna Motovlog at sa kontrobersyang bumabalot dito. Sa kabila nito, may mga netizens pa rin ang patuloy na nagbabanta at nagkokomento ng negatibo sa kanyang mga post. Ang insidente ni Yanna ay nagbigay ng masamang imahe sa komunidad ng motovloggers. Sa kabila ng kanilang pagsisikap na itaguyod ang tamang asal sa kalsada, ang ganitong uri ng insidente ay nagdulot ng negatibong pananaw sa publiko. Ayon kay Normie, nakakalungkot kasi lahat kami nadamay. Yung iba sa amin, safety advocate talaga. Pero dahil sa isang maling aksyon ng isa, parang nadungisan ang buong komunidad. Siya ay umaasa na ang ganitong mga kontrobersya ay magiging aral sa mga influencers na palaging maging responsable sa kanilang mga asal, lalo na sa mga pampublikong lugar.
Let me tell you about a voice. Not this voice, but the one inside.
The one that whispers. It tells me what's right and what's not, when to leave and where to go. It's not Shakespeare. It does not speak in memorable lines. My inner voice always gives it to me straight. Tells me who my real friends are, when to say yes, when to say no, whether the person sitting next to me is the one I'll be spending the rest of my life with, or not. Sometimes that voice is crystal clear. Go, stay, right, wrong. Sometimes it merely whispers. Don't let it drown in a noisy world, because in the end, no man, woman, or algorithm knows what's right for you. Always trust your inner voice. Everybody has one. Few listen to it.